J-Lord, karapat dapat ka bang maging S K?
Oh. Syempre! Oo naman! Guys, ito nga pala ha. First project ko bilang S K. Ha? Maglalabas ako ng motor. Para pag kailangan nyo ng tulong ko, agad-agad ako makakapunta. Di ba guys? Oh. Motor. Second project ko guys, ah... Uh, ano ba maganda second project? Isa-second floor ko yung bahay namin. Para doon na lang tayo magmi-meeting. Pwede rin kayo tumambay doon at mag-M L. Oh, di ba? At, at least nakatambay na ka sa bahay namin, may pag-meetingan pa tayo. Magkaka-M L pa kayo. Oh, di ba? Lupet. Guys, third project ko naman ay iPhone fourteen Pro Max. Para agad-agad ako makakapag-reply sa inyo kung kailangan nyo ng tulong ko. Di ba guys? Good naman yung third project ko ha. Ah, uh, fourth project ko guys is magpapabrace ako guys. Para pag nagkita tayo sa daan, magandang ngiti ka, ganyan oh. Ah, <laughs> baliw. Di ba guys? So ayun guys, lahat naman ng sinabi ko ay kabutihan lamang at para makaunlad ang ating barangay. So ako nga pala si J-Lord De Fiesta, number thirteen sa balota. Iboto nyo bilang S K chairman nyo.